Yes. Ito na. Pwede na, ready for cooking na to. Ayan, so ito yung na-harvest namin, langka naman. Puso. Saka langka. Ayan. Yes.
Kita mo bunga sana. Sana.
Partneran namin to ng ano, buto-buto. Buto-buto ng baboy. Ayan. So ito naman yung ano namin. Pinapahinog pa lang namin. Ayan. Marami yan sa taas. Ayan. Hilaw pa. Baka after two months, three months, baka pwede nang i-harvest. Ayan. Pinabalot namin sa sako para hindi siya masisira. Kinakain na insekto kapag uh, walang balot sa sako. Ayan, so mamaya iuwi na namin to. Ayan. Punta lang kami dito sa bundok pag mga harvest ng mga <laughs> gulay tsaka ano, saging.